Hi guys, good evening. Pag nasa Pinas ka guys, mahirap tayo, di ba? Wala tayong sariling sasakyan. Walang magandang tirahan. Walang driver. <laughs> Pero kung gusto nyong maging mayaman guys, technique guys, pumunta kayo ng abroad, lalo Saudi. Kasi dito, kumpleto kayo guys. Dito ka biglang yayaman. <laughs> Magkaroon ka ng sasakyan. Magkaroon ka ng malaking bahay. May mga kasama ka pa. Iba-iba pang lahi. Tapos, pupunta ka lang sa, dyan lang sa malapit. Hindi pwede ka maglakad. Hindi pwede mag-commute. Meron kang sasakyan. Sakay ka, punta doon, hatid ka doon, no, di ba? Social. <laughs> At saka dito guys, dito ka magkaroon ng maraming sasakyan. Lalo pag mayaman. Mayaman yung amo mo, di ba? Kaya ako, mayroon kaming Lexus. Mayroon kaming Honda. Hyundai, Honda, ewan ko. Mayroon kaming Toyota. Mayroon kaming B M. <laughs> Mayroon pa yung Jeep, di ba? Hindi lang akin. <laughs> Pero lahat yan, nasakyan ko na, di ba? Yumaman na rin ako ng sandali. Eh dito, hindi ka pwede, dyan sa Pinas, sakay ka ng bus. Commute ka lagi ng commute, sakay ka ng jeep. Eh dito, hindi ka makapwede magkapag-commute. Pupunta ka lang dyan sa kapitbahay, nakasakyan ka, di social, di ba? <laughs> Kaya nga minsan pag gusto kong lumabas, <laughs> maglakad ako. Punta kaming park. Sarap maglakad. Good vibes lang guys. Kasi mainit eh. Maglilinis, maglilinis ako ng sariling sasakyan. <laughs> Malilinis ako guys. Okay guys. Nagpa-good vibes lang ang lula. Diyos ko po, mainit po. Dito sa labas ako'y maglilinis. <laughs> Ang aking, ang aking sasakyan na vacuum. Bye-bye!